Okay, hello guys! Magandang araw po sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. So medyo matagal-tagal na naman po ulit tayo nakapag-upload. Gawa nga po ng, grabe, sa sobrang init na po ng panahon ngayon. Ako nga po, siguro medyo <laughs> magto 2 weeks na po yata akong sinisipon, pero kaya naman, yes. Okay guys, gusto ko lang i-share or ipakita sa inyo kung ano ang sitwasyon ng aming 3rd floor pagka ganitong mga tag-init. Ayan, nakita niyo po ba yan guys? Oh, sa likod ko. Ayan, so, okay, i-share ko po ito sa inyo. Pero bago ang lahat, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga upload ko pa pong mga video. Okay, so, tara guys, let's go! Okay, so ayan guys. So, sa sobrang init, grabe. Tignan niyo naman po ang nangyari sa aking mga Orlando, oh. Sunog. Ayan sila guys, grabe. Oh, para silang naging tabako. Di ba? Ayan oh. So, nasunog. Itong isang puno na ito, may dalawang dahong sunog. So, itong isa is ilan? Tatlo? Ayan. Nagkanda sunog po talaga. Ayan sila guys, oh. Yan. So, yung isa, dito banda, medyo naitago. Kunti lang ang kanyang sunog. Ito lang. Dito lang. Ito, mga to. Ayan. Tapos, si aking Green Cardinal, hindi naman. Yung isa guys, kung inyo napansin sa mga video ko, medyo yung nasa puting malaking pot, nasa ibaba, ginawa ko siyang pang-display sa ibaba. So, safe siya. <laughs> Hindi siya nasunog. Kasi ginawa ko siyang pang-display kapalit ng aking bird's nest. So, ayan. Tapos ito siya, ang aking Carabao head na andito. Ayan. Medyo tumagilid siya dyan dahil marami tayong tambak na ginawa. Pero maayos natin yan. Sa ngayon, hindi po muna kasi gawa nga po ng hindi ko po pa kaya talaga umakyat dito kapag ka mainit. Ngayon, nakaakyat ako guys kasi ang oras ay 6 na. Pero biruin nyo guys ha, 6 na po yan pero grabe pa ang ano oh, ang liwanag. 6 na po ng hapon. So, ayan ang nangyari. Medyo ano pa, maliwanag pa o di po ba gaano kainit. Ayan, yan ang init. So, ang sitwasyon po ng aming 3rd floor, <laughs> ito na siya. This is it, pansit. Ayan.
Ang sitwasyon ng aming 3rd floor, kapag ganitong summer ay ganito. Ayan. Katulad nga po ng sinasabi ko, never mind the sinampay and the mga labahan and the sinampay again over there. Yan. Ayan. So, <laughs> yung aking TV dito, ayun, tinakpan, gawa nga ng mabasa. So, <laughs> habang kasaw-kasaw kami dito, ganito po ang ano, ito po yung sitwasyon namin dito kapag tag-init na. Hindi na po ito nawawala ng tubig. Yes. So, pero plano ko na po ito siyang i-drain at palitan dahil ano na yan? Pangalawang palit na yan mula nung mahal na araw. So, papalitan yan siya ulit. So, good luck sa bayaran ng tubig. Ang ano namin kasi is, alam nyo, nag-iiwas kaming magsiging paandar ng aircon sa kwarto, pero mukhang sa tubig hindi rin kami makakaiwas <laughs> ng bayarin. Okay, so wala tayong magawa dahil kung kailangan nating protektahan or i-refresh ang ating katawan sa kainitan. So, kailangan talaga. Kailangan talaga natin magbabad sa tubig dyan sa pool na yan. Good thing naman na nakapag-ano kami nito. Last year pa to, ang pool na to, ang swimming pool na to. Actually, may dati na kami dito, maliit. So, pinamigay ko. Para naman kahit paano mapakinabangan ng iba. Pinalitan namin ng malaki dahil kami po ay mga malalaking tao. Ayan. Never mind the kalat. Ayan. So, nakita nyo po ba yan? <laughs> I-drain ko na po siya. Dahil plano ko nga din pong palitan. Ayan. So, yan po ang ano, yan po ang sitwasyon dito. Yan ang kalagayan ng aming 3rd floor. Ang daming kalat, pero okay lang. Kasi kahit paano nakakabigay naman ng kalamig-lamigan ng kaunti yung ano, yung swimming pool na yan. Ayan. Tapos, pag akyat ko dito, nakita ko yung aking mga halaman. Tuyot. So, nagdilig. Lalo na itong aking mga ano, akala mo na ulanan. Pero hindi po, diniligan ko lang po yan. Nagdilig lang po ako. Kasi hapon naman na, medyo nakapagpahinga na ang aking mga tanim. So, dinilig ko na sila. Hindi ko nga lang po masyado pang ma-arrange ngayon dahil hindi ako makagalaw kasi ito na lang po talaga yung natira dito. Natapak-tapakan, ayan. Yan na lang po, kita mo pati shampoo. Ayan. Yan lang po yung medyo ano namin dito, tinatapak-tapakan. So, kaunting ano lang, tiis-tiis lang muna hanggat kailangan namin yung swimming pool. Pero pagka nag-umpisa naman na po yung lamig-lamig na, medyo umaulan-ulan na, ililigpit na din po namin yan. Ililigpit na din. So, ayan, yung aking mga pingkotsin. Lalo na itong aking ano na ito, oh, lumalago man siya. Ayan, oh. Ayan. Ito guys, nakita nyo ba to? Nung inano ko to? Ayan, goods na siya. Diba?
So, dito na side, <laughs> medyo ano to dito. <laughs> Medyo masukal kasi ayan, yung aking golden pothos, nangapit bahay na siya, oh. Ayan. Hindi ko nga lang po talaga siya maharapan. Gusto ko siyang ibalik ulit, ipakyatin ulit sa pole niya, pero sige lang. Hindi ko pa talaga siya maharapan. At saka ang higit sa lahat na kinahangaan ko guys, ito oh. Nakita niyo po ba yan? Ayan oh. Hindi siya bumuka. Hindi ko alam, pero lumaki lang siya. Ayan oh. Lumaki lang siya, tumangkad siya, pero hindi siya bumuka. Ang ganda ng ano nito eh. Ang ganda ng dahon nito. Yung detalye ng dahon nito. Ayan oh, ang ganda oh. Pero hindi po siya bumuka. Parang ano lang siya. Ayun oh, ang ganda oh. Oh, kita niyo ba yan? Ang ganda, pero hindi po siya bumuka. Pero nagustuhan ko naman siya na hindi siya bumuka. Dahil <laughs> naka-minus space. Ayan. Ayun, nakakalungkot tignan. Ayun po oh. Yung aking Queen Elizabeth. Ayan. Nagkaroon siya ng kaunting sunog. Dahil yung mga dahon na yan, pagtalbos pa manipis talaga. So magkakaroon na naman siya. Ayan oh. Magkakaroon na naman siya ng bunga. Ay, tawag niyan bagong dahon pala. Ayan. So, yan yung ano. Yan yung aking kalagayan nga sa ngayon dito. Tapos itong aking ano, itong aking tawag nito, Pink Princess baga. Ang ganda niya na guys, oh. Pero, <laughs> ang cute lang niya. Parang magpo full moon siya, yung ano niya, yung kanyang pagka pink, pero super cute naman siya. Sige lang, ayan, magkakaroon siya ulit, oh. Ayan. So, lumiit ng lumiit. Ano po ito? Puno po ito. Ay, puno. <laughs> Natural girl, puno yan. Mother, kung tutuusin yan siya kasi kinat ko na yan, oh. Ayan. Andito yung ano niya. Ayan yung top cut niya, oh. Yan, ang kanyang top cut. Yan. So, medyo makalat tayo dito sa ngayon dahil, <laughs> ay, nako, nakakaloka. Pero sige lang, saka na lang natin to ayusin. Ayan, si kalamansi ko, hindi naman to na ano, na sumusuko sa init. Mas gusto ng kalamansi guys ang init. Take note, mas gusto nila ang init, na naiinitan sila. Yes. Kasi, mas lalong nag-aano yung bunga nila pag naiinitan sila. Ayan. Katulad nito oh. Yumungyong na siya guys dahil sa bigat ng kanyang bunga. Yan. Kahit dito sa kaila-ilaliman may bunga. Ayan oh. Nagyungyong na siya kasi nga yung kanyang bigat ng kanyang bunga. Pero sige lang. <laughs> Marami akong pwedeng gustong gawin, hindi pwedeng gawin. Gustong gawin pero hindi ko po magawa dahil sobrang init po talaga dito sa 3rd floor. Katulad nitong aking ubas na ito. Ito siya. Oh, ang layo na ng maano niya. Kumbaga ililiko ko na naman dapat yung talbos na yun. Yun oh. Ililiko ko na naman dapat. Pero <laughs> pag tumitingala tayo dito medyo hindi na tayo makaduko. Kaya Relax lang muna tayo. Hindi ko po alam kung kailan ito, hanggang kailan ito, kung ilang taon ba ito magbubunga. Ayan, mga talbos niya. Hindi lang, iniikot-ikot ko lang siya dyan. Pinagkakasya ko siya dyan sa maliit na ano, sa maliit na balag na aking nagawa. Ayan. Tapos yung aking doon, tawag nito, dragon fruit ko. Ayan na guys, oh. Magsasanga at magsasanga pa talaga siya. Ayan. O, hintayin din natin to siya kung kailan to siya magbubunga. Dahil alam ko magbubunga at magbubunga yan. Sa ayaw at sa gusto niya, magbubunga yan siya. Hayaan lang natin siya dyan. Hindi naman siya ano, hindi naman siya nakakasagabal dyan. So, hayaan lang natin yan. Tapos doon ay ang aking si mga rubber tree. Ayan. Ayan, tapos ito si aking ano, oh. Ang haba na guys, oh. May puputulin na naman ako. Ang ganda niya na guys, oh. Tignan niyo naman. Oh ha. Ang ganda na. Ang ganda na talaga. Ayan. Tapos gusto ko na siyang putulin kasi umahaba na siya. Pero <laughs> hindi ko alam kung papaano ko na naman siya ika-cut. Bahala na nito. Ayan oh, nagkatalbos nga siya oh. Ayan oh, may talbos na naman siya. May bago na naman akong iikot sa kanya. Ayan, so sa mga susunod na araw, sana medyo lumamlaman ang ating kainitan para kahit paano makapagtrabaho tayo dito. Maasikaso natin tong ating garden, munting garden natin. Ayan oh, yung aking tawag dyan, Paraiso Verde. Ayan. Sa sobrang init guys, lumiit yung kanyang mga ano, lumiit yung kanyang mga dahon. Ayun. Tumangkad na siya, umabot na siya dun guys. Oh, tignan nyo. <laughs> Malapit na siya sa kalangitan, char. <laughs> Paraiso Verde na nga siya. <laughs> Oh, ang haba niya na. Ang haba niya na. Ayan, ayan lang yung paso niya dito. Sa sulok. Ayan, oh. Ayan, nilagyan ko lang yan siya ng kahoy, paakyat doon, tapos nakasuporta naman siya dyan sa ano, sa mga alambre. So, umabot na siya. Matibay naman kasi guys yung ano ng Paraiso Verde, yung kanyang sanga, ayan. Hindi po siya nagsanga, patuloy lang po siyang tumatangkad na nagdadahon. Yan po yung, kung hindi po ako nagkamali, ito po yung mother, ito po yung ano niya, oh. Yung nakat sa kanya na hindi ko sinasadya na naputol. Yan yun. Yan. So, kaya naging dalawa sila. Actually, isa lang siya dapat. Ngayon, naging dalawa. Gawa nga ng sa hindi inaasahan at hindi sinasadya naputol. Ngayon. So, dito, ang aking mga Burle Marx. Ayan. Na binili ko sila 2 years ago, variegated, pero ngayon, ato na, wala na. Ayan. Ito na lang siyang natira. Ayan, oh. Ganyan na lang siya. <laughs> Hayain natin. Ayan, oh. Yan. So, yan na lang sila guys, ang mga inaalagaan ko dito sa aking third floor. Iilan na lang. Iilan na lang ang inaalagaan ko dahil Marami tayong inaasikaso, marami tayong pinagkakaabalahan. So, nagbawas ako. Ayan. Eto nga, sabi ko nga, anuhin ko na lang to eh, hayaan ko na eh. Pero, <laughs> tignan nyo naman kung gaano siya kaano, para maganda to pang thumbnail. Tignan nyo naman siya kung gaano siya kaganda, oh. Yung mga hindi ko po na ano, na survive, yung mga hindi ko po napalago, ay ang mga ano, katulad nito, si Red Emerald ba to? Ito siya. Ayan lang. Yan na lang yung natira sa kanya, guys, oh. Ayan. So, nabuhay pa naman. Sana, mabuhay ko pa siya. At saka yung isang rich red ko na ayun. Yun na lang. Unti-unti po silang ano, unti-unti po silang natutunaw. Ayan. Tapos dito, nandito sa ilalim, itinago ko si aking, tawag ba dyan? Si Bilitay. Yan, tinago ko siya dyan dahil baka masunog. Matulad siya sa mga Orlando. Ayan. Ang mga Orlando, guys, makakapal ang kanilang mga dahon pero ang bilis lang po nila talaga masunog. Okay, so guys, ayan na nga. At tayo ay magdi-drain na dahil abutin tayo ng gabi dito. I-drain na natin tong ating ano, magpapalit tayo ng water. Ayan. Okay, so mag-drain na ako netong aking munting swimming pool. Alam niyo po, yan lang siya, ganyan lang siya, pero <laughs> malaking ano po, malaking tulong. Malaking tulong sa mga hindi po ano, sa mga hindi po makakapunta or walang budget sa beach, sa mga resort or kung saan mga swimming pool, kung saan man dyan. Nakakatulong po ito. Malaking bagay ito, malaking bagay na mapalamig din po natin ang ating katawan, tayong mga walang kakayahan pumunta ng swimming pool or hindi pwedeng pumunta ng swimming pool or basta kung ano man yung mga dahilan. Ano man yung mga kadahilanan. Malaking bagay po ito. Malaking tulong ito. Malaking tulong ang ganitong swimming pool. So, inaano ko po ito. Kung merong space ang inyong bahay, sa harap ng bahay, sa likod ng bahay, gilid ng bahay, lahat ng <laughs> part ng bahay nyo, <laughs> kung may bakante or may space, pwede na po yan. Ayan, sa mga bata at sa matatanda. Kahit sa mga matatanda, medyo malalim-lalim na din po yan pag na ano, napuno. Hanggang pag naupo ka dyan, pag nakaupo ka po dyan, hanggang liig mo na po pagkaipuno mo po siya hanggang dun sa guhit. Yan. So, yan, hindi lang po siya masyadong pinuno kasi baka po ako ay hindi na makakakain. Pambayad na lamang ng tubig. <laughs> Char! Okay, so guys, that's it for today's video. Sana nagustuhan nyo at na may mga natutunan kayo kahit paano. Hindi man po ito ay expert, hindi man po ako expert or hindi naman po ako nagtututorial, pero sana kahit paano nakakakuha ng ideya, ay pwede pala yung ganito, ganyan. Okay, so see you guys sa next video. Bye! Ingat-ingat po tayong lahat sa sobrang init.